Morning mga ka-Iconatics dyan. Ang uh, makulimlim na umaga sa inyong lahat. And shoutout nga pala sa mga solid subscribers natin dyan. Stay tuned, especially sa mga may bagong motor kagaya ko. And sa mga magpaparehistro ng kanilang motor at uh, kanilang vehicle guys, ay yon. And in this video ito ay para sa inyo mga ka-Iconatics. So for today's video nga pala mga ka-Icon, no? So shoutout sa ating mga tropa rito na mga taga-emission. Nandito tayo ngayon sa Pacita guys, dito sa emission center nila. So kung magpaparehistro kayo guys, ayan, dito lang yan guys. Ayan, along the highway lang, pasok lang kayo dito, emission kayo sa kanila guys. So paano nga ba mag-rehistro ng motor guys? So guys, uh, pag nagparehistro kayo ng motor guys, insurance tsaka emission, and then proceed na kayo sa L T O guys, uh, which is uh, magbabayad na kayo. And yun, uh, may inspector doon, uh, check yung motor ninyo kung all goods. And yun, mabilis lang naman yung process guys. Pero kasi yung sa akin guys, yung motor natin bago pa lang guys, since wala pa ngang uh, plaka guys, dahil bago uh, pumunta rito guys is uh, nag uh, verify ako sa kasa, which is wala pa nga yung name ko ron sa list. And yun, uh, sabi ng kasa is wino-workout na nga nila. Balik daw ako doon after two weeks. Pero at this moment guys, uh, Uh, bago nga pala ako uh, magpa-emission dito sa Pacita guys, this L T O rito, is galing na muna ako doon sa amin, which is sa uh, Tunasan sa Muntinlupa. Uh, yun nga uh, guys, uh, uh, doon dapat ako magre-rehistro guys ng aking motor. Pero pagpunta ko pa lang doon guys sa emission is, since bago pang araw yung motor ko, pinabalik ulit ako ng L T O guys para magawa ng data yung motor natin since wala pa ngang plaka guys, no. So punta ako sa L T O guys, looking daw ako kay Alex. Uh, so uh, wala pa nga siya si Alex kasi uh, wala raw siya doon. Kaya napilitan na ako na magpunta na lang dito sa Pacita L T O guys. So tawagin na lang daw ako for the data and para ma masalang na yung aking motor dito sa emission guys. So guys, uh, update ko kayo mamaya kung ano yung sunod na mangyayari guys, no?
Mga ka-icon, no? So ang ganda talaga ng emission dito sa Pacita San Pedro. Kung makikita ninyo na sobrang spacious ng lugar dito and kahit na malalaking sasakyan is uh, pwedeng pwede rito kasi meron silang pangsasakyan. At the same time guys, meron silang mission and vision dito. And also, uh, ganito ka luwag yung sa mga motor naman na magpapaya emission, no? So yun, meron din silang customer lounge dito guys. Ayan, so napaka-spacious dito sa loob. Uh, kompleto din sila rito. Meron silang water dispenser, may aircon sa loob. Ayan, customer lounge yan.
Mga ka-Iconatics, no. So hindi na tayo pumasok.
Sa inyo mga ka-Iconatics natin dyan. Ano na tayong ano guys, uh, insurance kasi nagkaroon na tayo ng data doon sa cashier guys. So ito yung loob guys ng uh, emission dito sa loob guys. Ayan. So dahil tapos na insurance natin guys, yun, tapos na rin yung emission natin guys. Sir, okay na sir? Maraming salamat sir. Yes sir, ito lang ipapakita ko ron sir. Si Xerox ko pa to sir? Shoutout kay sir dito sa The Rock. Ayan. So pakipollow din yung page nila mga ka-solid subscriber and ka-followers natin dyan. Uh, papollow yung kanilang page, The Rock Emission. Dito lang sa Pacita sir. Yes, San Pedro. So ayun yung ating uh, icon guys. Yes sir. Yan, katas na ng YouTube din yan guys. Kaya ayun. Dala tayo ng L T O and update ko kayo doon guys. So bale ang binayaran ko pala guys sa insurance is five fifty. Sa kanila is five sixty. So around one thousand one hundred one thousand one hundred ten pesos yung ating uh, nalulustay na. So yun, natin na lang yung pinakalas natin guys ay sa loob ng L T O kung magkano yung babayaran natin sa kanila. So yun lang guys, station. Shoutout nga pala ako sa mga nakaupo dyan waiting lang guys, magpa-emission guys. So let's go!
Mga ka-Iconatics, nandito na tayo sa loob ng uh, L T O Pacita San Pedro. So napakalamig dito guys, napakaganda na rito sa loob kasi malamig. And uh, yun nga pala guys, no. So andito na nga tayo guys, uh, intay lang tayong tawagin hanggang sa makarating tayo ng uh, cashier. Bale ang binayaran ko dito is four hundred plus guys.